9 na araw na lang at matatapos ng ating panata sa 100 days devotion towards my 47 year anniversary. No, years pala yun, may S. Dahil kasi ilang taon na rin naman tayo nabubuhay dito sa mundo at binibilang natin ang pagdating ng ika-47 taon ng aking kaarawan. So sa araw na ito ay ating pag-uusapan yung aking natutunan sa 100 days na ating pinagsisikapan na mag-video, no? Akala ko hindi na tayo makakapag-video dahil kasi hindi ko pa rin kayang ipaliwanag sa aking sarili ang mga salita na self-reliance, independence, at autonomy. Although, kung titingnan nyo is parang magkakapareho sila ng ibig sabihin, pero kung hihimay-himayin mo, ay may kakaiba pa rin, no? Pero ito yung itinuturo sa atin ng mga diwata ng universe sa atin, na tayo ay maging self-reliance. Huwag nating iasa sa iba ang kapakanan ng ating buhay. Mahirap gawin, pero nung simula tayo ay naging reliant sa ating mga magulang na anuman ang pangangailangan mo, eh pwede mong hingin sa kanila at sila magbibigay sa iyo, no? Pero nung tumanda na tayo, no, we have to be self-reliant na tayo ang gagawa para sa sarili natin at hindi yung iba ang kikilos. Although kung may pera ka, napakaganda nun, no? Sana all may pera na pwede ka mag-hire ng mga tao na gawin ang mga bagay na gusto mong gawin nila para sa iyo. Like pagluluto ng pagkain, pag-prepare ng iyong mga damit, paglalaba, paglilinis ng bahay, etc. etc., no? Pero nung tayo'y nagkaroon na ng sariling bahay, ay sinikap natin na tayo ang gumawa nun. Tayo ang gumagawa nun para at least is hindi makatipid, no? Kasi alam, para sa akin kasi, if I ask people na gawin ito, alam ko may kapalit na nakabayaran. Ayaw nating abusuhin o maging agrabyado yung ating mga kaibigan na hihingan natin ng tulong. So, ibig sabihin, kung hingi tayo ng tulong, kikilos siya, kikilos din ako, magkasama. It's not that I'm just paying money for them to do the work. Yung lahat ng trabaho, no? Kailangan may kabayaran. Dahil kasi kung ako man din, no, pag kumilos, is gusto ko rin sana may bayad. Or yung bayad na yun is pakonsuwelo man lang. Nakakalungkot lang isipin na minsan ang mga tao gusto lahat, it's all about them. Na kailangan asikasuhin mo sila, intindihin mo sila. Tulad ng mga taong mga lumalapit sa atin. At yun po yung ginagawa natin, no? Na intindihin natin, pakinggan natin ang kanilang problema, Unawain ang kanilang nararamdaman at gawan ng aksyon, no? Gawan ng aksyon. Ito yung difference eh. Makikinig ka, okay yun. Yun ang mga marites. Pero ang ginagawa natin, pinakikinggan natin at nagbibigay tayo ng solusyon bilang isang binabaylan ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. At dahil doon, no, sa ating mga pagsusumikap ng pagtulong sa ibang kapwa, ay umaasa rin naman tayo ng kabayaran. Kasi dito sa totoong buhay, kung bakit natin kailangan din ng bayad, is nagbabayad din tayo, no? Gumagastos din tayo ng salapi. Tulad ng sa kuryente natin, sa tubig natin, sa internet natin, etc., etc., no? Even sa internet. The reason why you know me is kasi nagbo-vlog tayo at ipinapalabas ito through internet, no? Through inyong cellphone device at dapat makakonect kayo sa internet. Yung pagiging self-reliant, no? Pinagsisikapan pa rin natin na huwag umasa sa ibang tao tulad ng yung pag-grow ng ating pagkain, no? Meron tayong lupa dyan or pwesto or bakuran na maaari natin pagtaniman at sinisikap natin. At ang natututunan ko dito, no, isa pang natututunan ko is kailangan magkaroon ka ng tiyaga o yung patience, no, na hintayin mo ang kanilang paglago. At sa paghihintay mo, ay dapat hindi ka lang umupo. Kumikilos ka din. Halimbawa, didiligan mo sila, aalagaan mo sila, no, iingatan mo sila pag itong katulad ngayon, sobrang sikat ng araw, no, dapat nga, sana kung papayungan, papayungan ko yun. <laughs> Or kung meron akong ano, kaya ibang mga gardener is nilalagay nila sa tent or parang kulambo para hindi direct sunlight and then dinidiligan. So araw-araw mong gagawin yan para makita mo silang paglago. Ngayon, nagsimula lang tayo, I think February, March, no? Hindi pa sila malago eh, wala pa rin bunga. But I'm waiting for that time to come na magbunga na ang mga pananim natin. Although maliliit pa rin sila, so I really dream na magkaroon ako ng parang greenhouse. Yun sana, greenhouse na lang ang gagawin ko. Dahil kasi iniisip ko paano ko gagawa ng balag and everything. Although kailangan pa rin ng balag kasi gumagapang yun, no? Like yung kalabasa, yung pipino, yung sitaw. Meron din akong kamatis, meron din akong sayote na tinanim. Pero kukonti lang siya at maliit lang ang piraso ng lupa natin at hindi pa rin maayos. So self-reliant, hindi ko maaring iutos sa iba dahil kasi hanggang ngayon hindi pa rin clear sa isipan ko ano ang itsura ng aking garden.
At nakakalungkot lang na dahil kasi mag-isa ako, kaya it takes time in order for that to manifest. Ganon din minsan ang inyong trabaho, no? Inyong pangangailangan. Ang takot ko naman kung halimbawa mag-involve ako ng ibang tao is kasi parang baka hindi kami magkasundo dahil pabago-bago isip ko at yung kaisipan nila ay iba din at baka iba ang maging resulta, kaya medyo ayaw kong ma-disappoint, no, at the end ng work. So, that's the reason why kung bakit lagi ako mag-isa. Tulad sa pagpapatakbo ng Luntiang Aghama from 2000, year 2000 hanggang 2023, no? Oh, 24 pala, 2024 is I just rule. Kumbaga ako po ang namuno, nagpatakbo ng Luntiang Aghama na walang kasama. At ngayong itinatag natin ang Templong Anituhan ay partnership na po siya. Meron tayong co-trustee at yun ay sila kay Magbaya Agama. At ngayon din, co-trustee din ako ng Bahay sa Tala niya. Dalawang kumpanya, dalawang organisasyon na partnership, pero magkaiba ang function, no? Parehong layunin pero merong ibang function ang ano. So yung Bahay sa Tala, doon na natin ibinigay ang responsibility sa pagtuturo kasi nga si Tala po siya, yun po ay Celestial Lights, yung pagpapaliwanag at pagpapagaan ng mga gawain. So dito sa Templong Anituhan, ang focus natin is more on research at revival ng mga Philippine spirituality, indigenous spiritual beliefs and practices. So, tayo, sa ating mga initiative na to, ay isa tayong independent organization. Ibig sabihin, wala tayong kinasasaligang organisasyon para isulong ang mga bagay-bagay nito. Katulad ng pagre-research, walang nagbibigay sa atin ng funding. Kumbaga, sariling pagsisikap pa rin. Sa ating self-reliance pa rin tayo kumukuha ng pondo upang maisagawa ang mga pag-aaral na ito, katulad ng travel, paglalakbay, and everything, no? Although may mga nag-sponsor, ito yung mga taong nagre-request ng ating karunungan sa pagtuturo. At yung mga perang binabayad naman nila sa atin, yun ang ginagamit natin sa pag-conduct ng research, no? At ang pagiging autonomous, ito yung ano, tulad nga, independent nga tayo. So autonomous tayo, meron tayong sariling kapangyarihan o sariling batas na pinapatupad na hindi tayo sakop ng batas. Yan lang, kung nagreklamo kayo, maaari lang kayo magreklamo sa SEC against us, no, kung ano man yung ano, pero yung reklamo nyo ay titignan sa ating batas, saligang batas o sa ating bylaws. Ano ba ang ating patakaran? Ito ba ay lalabag sa inyong karapatang pantao? At ating sinisikap na hindi kami lalabag dyan, no? Dahil kasi this is about independence, this is about Autonomy na kayo bilang kaanib or mag-aaral ng Luntiang Aghama o ng Hilot Academy ng Templong Anituhan ay ma-express mo ang inyong sarili, ang inyong kalayaan. Pero meron din tayong pamantayan, kaya nga Templong Anituhan. So, ibig sabihin, ang ating pag-aaralan o ating sinusunod ay yung Philippine Indigenous Spiritual Beliefs and Practices. So, sinisikap po natin yan, sinisikap natin aralin yan upang hanggang sa susunod na panahon ay atin pa rin siyang makita. So, ito yung mahalaga na dapat nating ma-maintain sa ating sarili, ang matuto na kumilos mag-isa, yung maging malaya at magkaroon ng sariling kapasyahan na hindi tayo nadidiktahan ng iba. At napakasarap. Dahil kasi nga ako bilang isang tao, I'm not good na makipagsama sa ibang organization kasi bossy din po ako. That's the reason why na parang hindi rin po ako nag-i-empleyo or pumapasok ng mamasukan kasi baka mag-away kami ng boss ko. Lalo na kung alam ko ang ginagawa ko. At yun din ang takot ko, no? Just in case, ihinto ko ang lahat ng ito, ano ang magiging kabuhayan ko? Wala. Ah, hindi. Siguro, dedo na ako nun. Siguro patay na. Hindi naman. Hindi naman, pero I've been into call center before. Nag-call center ako. Kaya nga lang, nag-resign ako. Gawa nga ng parang sabi nga ng TL ko, "Ano ka ba, Apo?" No? Apo na rin ang tawag nila sa akin. Wala tayo sa digmaan, no? Wala tayo sa digmaan. Call center tayo. Hayaan mo ang caller mo na maging racist, na sabihan tayo na masasakit. Ang kailangan lang natin gawin is i-convert yun into polite words. Although masakit, I think siguro talagang rebolusyonario talaga ako, anong tawag doon? Katipunero <laughs> yata tayo na akala ko is mananakop. At even yung phone is gusto kong basagin. Nung nagalit ako, talagang nayanig ang buong floor area. Napahinto talaga sila sa kanilang call at hinanap kung sino yung nagagalit. Yun pala ang hirap ng mga ano, ng mga call center, no? Emotionally battered sila every day. Makikinig na nga lang sila ng problema ng iba, hanapan ng solusyon, pero sila pa rin ang masama. Nakakainis. <laughs> Naiinis ako, naalala ko lang po. Pero yun po talaga eh. So malaking respeto ko sa mga call center, sinasabi nilang bayaning puyat kasi nga bukod sa puyat nila, sa galing nila magsalita, paglilingkod para maresolbahan ang kanilang problema, eh, yung emotional health nila at mental health nila naapektuhan. Kaya nga naman, tayo din, parang ganun din tayo, no? Dahil kasi nakikinig tayo ng mga problema ng mga tao, pinakikinggan namin yon. At hindi lang nakikinig, no? Hindi lang pagiging marites sa inyong issue sa buhay, kundi hinahanapan natin ng solusyon, hinahanapan natin ng lunas. At kaya nga naman, inaanyayahan ko kayo kung meron talaga kayong problema at hindi niyo makaya, pwede niyo po kaming kausapin, pwede niyo akong kausapin, o kaya sila kayo Magbaya Aghama, no? At pag-usapan natin ang inyong problema. Pero teka lang ha, teka lang, teka lang. Bago kayo mag-message sa akin at humingi ng payo, no? Meron po tayong energy exchange. So sana wag po sana masayang yung oras natin sa paglilingkod sa inyo dahil kasi siyempre napakadami ninyo, no? So yung meron din naman tayong ibang gawain. So we have an minimum energy exchange. Kung wala talaga kayo, pag-usapan natin, makiusap po kayo na maayos. Huwag niyo po akong pagbibintangan na scammer or everything, no? Kasi alam ko, marami sa inyo na scam na. Tapos ako na yung last option ninyo. Ako na yung last option para ayusin ang inyong problema. Nakakasama lang ng loob. Pero ganun po talaga, no? At sana po maunawaan niyo din na meron tayong patakaran ng pagtanggap, no? Pag kayo pupunta dito, hanggang ang simula po ng ating gamutan o pagtanggap ng mga bisita ay from 9 a.m., alas 9 ng umaga, hanggang alas 5 ng hapon. Ngayon naman, kung kayo tatawag sa akin, no, tumawag, maaari po yun, from 9 o'clock hanggang 9 p.m. lang kung tawag naman po. Pero mas mainam talaga kung mag-i-email po kayo. Kung meron akong panahon, doon ko kayo babasahin. Alam ko gusto niyo ma-prioritize kayo. Gusto niyo ma-prioritize kayo. So kung gusto niyo ma-prioritize kayo, mag-email kayo, tapos mag-send kayo sa GCash ko kung ano man yung serbisyo na hanapin niyo. Pero basic natin is sangguni ritual. So 1,800 lang po yun, no? Pero wag muna kayo magbibigay ng GCash nang hindi ko nababasa ang inyong problema. Doon po kayo nadadali, doon po kayo na-scam. Parang pera-pera na lang iniisip nyo para matulungan kayo. Ipaliwanag niyo muna kung ano ang problema ninyo sa email. Huwag po tawag dahil kasi bingi ako. So hindi niyo po ako, hindi naman bingi, parang mahirap ako makaintindi. Gawa nga ng recovering tayo sa stroke, no? Although nakakapagsalita-salita na tayo. Ito nga, nakikita nyo, naglalaway-laway na para akong ulol dito nagsasalita. So mas mabuti kung babasahin ko ang email. Then from that email, Sasabihan ko po kayo kung magbabayad na po kayo ng 1,800 sa ating GCash. And then after nyo magbayad, no, i-schedule ko po kayo para sa video call consultation through Google Meet, no? So, yun po ang proseso. Ngayon, during the Sangguni ritual, sa harap niyo po, kailangan niyo po makita, no, para hindi kayo maloko. From that time, maaari kayo magtanong kung ano yung mga gusto niyong itanong pa, no? So, susubukan natin sagutin yan. And then from that session, yun po magde-decide kung kailangan niyo po ng gayuma ritual, no? So, ibig sabihin, pupunta kayo dito, isasagawa natin yung cleansing process ninyo. Then, at the same time, yung programming, repair, and then mag-ritual tayo. Kailangan nyo magdala ng kandilang puti, kandilang pula, kandilang berde, no? At saka yung litrato, at prutas, at ano pa ba? Prutas at bulaklak na iaalay natin sa iyong gagayumahin. So, dito po natin sinasagawa in person. At yun naman po ay may bayad din, 5,000. Guys, wala po kayo sa palengke, ha. Wala kayo sa palengke. So, walang tawad-tawad. Pero kung wala naman po kayong pera, kausapin niyo ako maayos. Kausapin niyo po ako maayos. No? So, paano? Expect ko sa inyo yung email ninyo kung meron kayong problema. At nakikita ko maraming mga viewers diyan, no? Please follow naman. Mag-follow po kayo at mag-comment para malaman ko kung ano ang maipaglilingkod ko sa inyo. So hanggang sa muli, ito ang Apo Adman ng Templong Amituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asapin, paalam.